Ang pag-ampo sa tulo ka misteryo kombate sa orasyon de Guzman. Orasyon Misteryo uno. Libera me tudi Domine sa pinalantabang kamo orasyonis. Inahan amahan ko, tabangi ako una ko sa kalisdanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kidatman, sa mga bala kami dapatan ang lawas, dili mamansahan. Viva Salvador Galasin para kumbate. Misteryo dos, bindisan mo po kami. Aron silang kanan nasa kampo, ug nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga mas amalion ninyo. Jesus Maria Santissima, sa mga kaaway ko, ay nakasaktor indicator puasi, aris matinum aparit igusom, Ros mga orasyonis, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway, ang mga armas, pamalion ninyo. Juan, Mateo, Lucas, Pugni, ang mga kanyon ug mga armas santos na bulan sa langit. Misteryo tres sa Diyos man, sa Diyos Anak, sa Diyos sa Espiritu Santo. Landagi Ginoo sa kasinod ang among debosyon. Lungagi Ginoo nga gibinis sa yuta. Busa aron kami tabangan, bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. So, kusikot Diyos sum salutaris kusom. Ginoo tabangi kami ang bendisyon diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, hang grenade, masinggan, baylita, garan, armalite. Ubang masama sa kalibutan nga molas kami, sa tubig, bangka, pintik, garote, tunok, suyak, bato, mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kagaya, tagkana mo ang bendisyon, o batubay kan kami ang putihan sa dalan. Igusom, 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 Santa Rebecca, Tababa, Santa. Babalik naman yung katawan niya, tataba siya, eh, mabigat talaga ang katawan ng mataba. Iba yung magaan yung katawan mo, mabilis kumilos ka. Eh, tapos tayo, nakaupod lang siya eh.
Oh, lumalakas ang ulan eh.
Hindi siya magkilos-kilos eh.
Lumalakas ang ulan.
Ito, malaki.
Pupuntok siya doon, talagang papayat-payat siya doon.
Yung maliit tol, yung maliit. Yan.
Ha? Daming gulay doon. Alas dis. Kailan lang ako, ilang litro lang ako eh.
Ay.
Malaki.
Ah, hindi dalawa rin.
Dalawa. Ayun.
Laki ng dalawa nga.
Ano ba yung sitaw, buto ng sitaw? Nakakuha ko dito buto ng sitaw. Itim, bakit itim?
Meron namang itim na sitaw.
<laughs> Gulay sa sitaw. Nakakuha ko gulay.
Matigas.
Oh, ito, oh, ito, ito, oh.
Oo.
Oo nga, hindi nga, dito, oh.
Makakuha ka.
Ito.
Bibihira yan ah.
Bibihira yung buto ng sitaw.
Oh, yan, oh. Kala mo, biro ko. Oh.
Yung bato.
Oo nga, no.
Oo nga, ulit. De. Ta. Di ba sitaw, no? Tabuto lang gulay ka. Oo, di ba green lang yung kuwan niya yun?
Oh, green ang sitaw, ah.
Oo, yung di ba yung buto niya rin sa loob? Na yan, yan, nasa loob niya.
Oo.
<laughs> Ano, oo to.
Oo nga, no. Galing.
Pahinga akong konting langis mo.
May bihira yan, tol.
Ah, kumuha ka, kumuha ka.
Bin- binigay niya.
Oo, stick yan.
Kano limos niya?
Kaya, okay, bigay ko na yun.
Binigay niya sa akin.
Bakit ako di mo binibigyan? Wala ako.
Meron ka na.
Wala. Di mo ako binigyan yan. Binigay mo, asugi.
Ha?
Ay, ko anong binigay. Wala ako niyan. Di mo ako nabigyan yan. Di ba bininta natin yung sa atin? Wala. Di ka naman nabigyan mo ako. Wala yan. Di mo ako nabigyan yan. Ay, ako kumuha sa'yo kasi may presyo.
Hindi, hindi. Ay, ganun ba?
Oo, oo.
<laughs>
Alam mo naman ako nun, di ba?
Sige, kumuha ka isa.
Tropa tayo.
Kumuha ka isa.
Ayun. Di nga, di mo ako na.
Salamat, bro.
Pahingi bote mo. Alam ko may bote ito si best friend.
Ayun yung ano, ayun yung...
Di, best friend ko may bote ito. Dito mawalan.
Walang bote dito eh.
Kumuha ka isa.
Oo, may bote ito. Yun, binigyan mo. Naiya kasi ako sa'yo kasi may presyo, Chong.
Ganun.
Di ba? Ano? Oo, buti na rin nakita ko. Akala ko okay kang antingero, vlogger, namimigay ka rin pala.
<laughs>
Ah, real. Alam mo yan ka, ha? Binigay mo sa amin, ha? Saan yung binigay sa ito? Pakita mo, Chong. Binigyan ka pala, Chong. Di, pag mayroon ka, Chong, palitan mo lang din.
Okay, okay na yan.
Oo.
Binigyan niya.
Mabuti na rin nakita ko. Akin na lang to. Kuha ka ka sa kanya.
Ayan. Ari na nga ang akin. Ang hirap kumuha.
Wala na, isa lang yun.
Ang hirap kumuha.
Hindi, madali lang yung kumuha ako.
Like, hahanap lang. Kumuha ka na daw ako. Hahanap lang ako ng bote.
Oh, sige, hanapan kita. Hanapan mo ako.
Ayun yung kumuha ka ng ano. Paano, I know yung straw.
Are, tat, wala akong maliit eh, nasa bahay. Tatanggalin ko na are.
Ayun.
Dito mo na ilagay.
Oh, tatanggal. Ang laki na nalagyan mo, tol.
Hindi, dito na lang sa kanila. Tol, kunin mo ba yung gunting sa akin, tol? Gunting, tol.
Ano ba?
Ano yan?
Ilagay mo muna dito. Saka mo na ilipat.
Hindi, wag na.
Pagkuhan.
Pahawak mo na to, tol. Pahawak. Oh, ito, nakita nyo. Ah, binigyan kami ni Commander Kalantiaw, dalawa. Isa kami ni Otol. Saan ba yung sa'yo, Tol? Ito sa kanya, binigyan kami. Pero ito, may may may-ari nito. Ito ng albol lang ako, Commander. Kuha mo na yan, tol. Kuha mo. Ito, hawakan ko sa akin. Kung matapon to, walang takip. Ha.
Ah, doon mo na ilalagay. Doon mo naman na ilagay.
Yun oh. Yun na oh. Yun na oh. Yun na oh. Yun na oh. Yun! Tama, Chong. Ito na. Bigyan na kami. Yan na oh.
Maulan.
Mapakita mo rin sa'yo, Chong. Binigay sa'yo. Ito sa amin, oh. Binigay oh. Commander Kalantiaw, vlogger. Isang vlogger na migay dito ng Alupian. Diba, Chong? Binigyan kami.
Huwag mo muna akong pakita ang mukha ko.
Commander Kalantiaw.
<laughs>
Makita ni Missus
Yellow vlogger. Kahit di pa yan kumikita, mayroon na kami ha.
Ayun. Okay.
Diba? Oh, ito na, Commander Kalantiaw. Salamat sa bigay mo.
Salamat.
God bless you.
Okay, okay, okay.
Thank you.
Lumalakas tuloy yung ulan ah. Grabe ay no.
Ay, tol.
Malakas na naman ang ulan.
Ibon yun eh.
Wala tayong payong.
Saka isang mismo. Gamitin ibon, di ka mamansin. Bukal mo, hawakan mo lang. Ako nga, may wala akong lisensya. Nag-motor-motor rin ako eh. Pero nag-helmet ako. Hindi ako, hindi ako nagpapalata. Kapag may pulis, wala ka lang. Wala naman checkpoint eh. Huwag kang mataranta. Hulihin ka niyan. Mga tao pala yung nasa motor eh.